Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa pinagkakakitaan na trabaho, ay may mahabang pasensya. Sa mga gawain, dahil una sa kanya ang trabaho na maging maayos at laging inuuna ang makagawa ng kasiyahan. Sa buhay pamilya, maingat sa trabaho dahil doon kumikita ng maayos, laging maingat sa dapat na magawa sa trabaho at sa tahanan, gusto ay masayang mga usapan sa pamilya, nang laging may good vibes ng pag-asenso sa pamumuhay, at para walang maging tampuhan, maingat at laging naninigurado sa mga trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 20, number 13 at number 27. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging masipag sa gagawin at handa ang isipan at katawan. Sa gawain mabigat na matyaga, may maselang ugali. Sa mga ginagawa, mas gusto ang walang kasama sa trabaho. At kung may nasabi sa pamilya ay gagawin, may masipag na ugali sa trabaho, hindi nagpapataan, na matalino sa pamamaraan at wise na pag-iisip para makaiwas sa problema. Wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong at ganoon din sa mga kapatid. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 15, number 22 at number 40. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa trabaho ay laging masinop para makagawa ng pag-asenso na maibibigay sa pamilya, ang kasipagan ay laging dala sa araw-araw sa mga gawain, may isang salita pag may sinabi ay gagawin ng maayos lalo na sa pamilya, at kung nasa trabaho ay mas gusto pa ang mag-isa na gagawa, at wala sa isipan ang magpautang, kahit masabing maramot ay para sa pamilya ang perang kinikita.
Laging nanunuri ang isipan sa mga gagawin sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw na mula sa sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 27 at number 9. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa tahanan ay maingat magsalita, ayaw ng may magtatampo. Nang laging may good energy ng swerte sa mga gagawin. Ang nasa isipan at kung gagawa naman sa trabaho, ay laging masipag na masinop para walang papasok na negative energy ng kamalasan, madisiplina kung may dapat gawin ay gagawin ng walang pagpapataan, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, mas mainam pa para sa kanya ang magtrabaho ng mag-isa, masaya sa mga ginagawa dahil may pinagkakakitaan na maayos, kung sa pagseselos ay wala sa isipan, may tiwala sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 12, number 4 at number 36. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masipag para makagawa ng ikakaasenso ng buhay, matalas ang isip na mapanuri ang mata, at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap, maingat sa pagsasalita sa mga kausap lalo na sa pamilya, para walang maging suliranin ng biglaan. Kung sa pera ay laging inuuna ang mabigyan ng kasiyahan ang buhay pamilya, at laging masinop sa kinikita pera, para makaipon ng pera para sa pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 22, number 14 at number 5. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ayaw ng nagpapataan sa mga gawain, kung magsasalita naman ay may paninindigan hanggat nasa tama ay gagawin, masipag at wala sa isipan ang makagawa ng katamaran, ayaw magkaroon ng suliranin, matapat sa hanap buhay para makakuha ng pag-asenso sa pamumuhay.
Maingat sa lahat ng bagay sa ginagawa, dahil sa ganoon lumalabas ang katalinuhan sa mga gagawin, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa pag-iibigan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 10, number 28 at number 33. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina lagi sa bahay at trabaho, at maging sa pamilya na may mahabang pasensya, naman sa trabaho. Para sa ikakaganda ng dapat na gagawin ng makaasenso. At kung sa suhulan ng pera ay hindi kayang pumitol. At hindi gagawa para walang pagsisihan sa trabaho, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, may katapangan ang ugali na kayang ilabas kung kailangan, pag nasabi na ay paninindigan basta nasa tama, at wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 12 at number 24 at number 8. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at masinop sa mga kinikitang pera, para mabigyan ng masayang buhay pamilya, ayaw ng mga usapang na may suhulan ng pera, matapat sa ginagawa at madisiplina, kung nakagawa ng pangako sa pamilya ay patuloy na gagawin, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong kausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 24, number 6 at number 42. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na matahimik, na mahaba ang pasensya at laging uunahin na makagawa ng ikakaasenso sa pamumuhay, madisiplina sa mga sinasabi, at naaayon sa kanyang isipan na magtrabaho ng mag-isa, ang gusto ay makagawa ng naaayon na dapat na matapos, kung sa pera ay hindi magpapautang, sa tahanan ay matahimik ang gusto, walang pagmumura, ayaw ng mga usapang kaberdehan at kalokohan pagtungkol sa pera, Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 6, number 27 at number 30. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at may matyaga na ugali. Sa mga gawain, sa buhay, sa trabaho at maging sa tahanan. Hindi basta mapapakiusapan lalo na kung hindi nararapat. Ay lalayo na lang kagad para makaiwas sa problema. Matyaga lalo na sa trabaho at masinop sa pera. Laging gumagawa ng may plano muna bago gagawa ng isang trabaho. Hindi kayang gumawa ng mga kalokohan lalo na sa trabaho at sa pamilya. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 17, number 30 at number 22. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling masipag sa tahanan, gusto ay masasayang pag-uusap para laging nakakaipon ng good vibes ng swerte, madisiplina at pag may nasabi ay gagawin, matalino na mapanuri ang ugali para hindi basta magkakamali. Sa mga magagawa, ayaw ng mga usapan may kaiabangan sa trabaho, ay matyaga, walang mahirap na gawain sa kanya basta kikita ng maayos na pera. Uunahin na makatapos ng paggawa kaysa makipagkwentuhan, may katipiran magpalabas ng pera para may magagamit sa oras ng emergency. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 25, number 6 at number 10. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May ugaling madali kausap, na mapanuri na striktong magsalita, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Kung sa mga trabaho, gagawin ng maayos para sigurado na okay ang kalalabasan, at may katapangan ang ugali na matahimik, matyaga at masinop dahil alam na doon kayang umasenso sa pamumuhay, sa trabaho at sa tahanan ay maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 27, number 6 at number 30.